Ito na nga mga idol, balukayin ko na yung ice cream. Marami palang nagtatanong sa akin kung paano tumigas yung ice cream. So ganito lang ang gagawin natin dyan mga idol. Kung napapansin nyo naman, yung gitna, malambot po siya. Tapos yung gilid, siyempre, matigas na matigas na po yan. Ayan. So yung dalawa na yan, na balukay na natin yan. Kung napapansin nyo, parang may butas sa gitna. So ganun pong gagawin natin dyan para talagang matigas na matigas talaga. Kasi yung unang tumigas dyan mga idol, yung pinakagilid. Marami nga palang nagtanong kung magkano kinikita natin sa isang araw sa pagtinda ng ice cream. So hindi po pares-parehas mga idol. Minsan kasi hindi po naubos yung ice cream natin. Minsan naman pag, pag naubos po, medyo maganda-ganda yung kita natin sa isang araw. Ito lang po yung kagandahan dito sa ganitong negosyong ice cream mga idol. Dahil wala tayong amo, sariling sikap lang natin. Katulad niyan, hinahanda ko na po yung mga lagayan natin ng ice cream para sa pagtinda natin. So siyempre magbabaon tayo ng tubig para pag uhawin tayo, hindi na tayo mahirapan. Mayroon nga palang nagtanong sa akin mga idol kung magkano ang paggawa ko sa sidecar ko sa ice cream. So ako lang pong gumawa yan mga idol. Kasi kung ipapagawa ko yan sa iba, siguro gagastos ako ng mga sampung libo dyan. Pero dahil ako lang gumawa mga idol, materialis lang po ang binili ko. Gumastos lang po ako dyan ng one five lahat-lahat na. Mas maganda talaga pag marunong tayo dahil hindi na tayo asa sa iba, hindi na tayo mapamamahal. At ito na mga idol, umpisa na natin yung paghanap buhay natin. Aalis na tayo. Ang oras nga pala ng alis ko mga idol, alas diyes. Wow, ang ganda na buhay na mano natin mga idol, two hundred agad. Ang pagbinta talaga sa ice cream mga idol, tiyagaan lang po talaga yan. Dahil hindi po lahat ng araw ay maubos po yung ice cream natin. Kapag matumal talaga mga idol, napakahirap po talaga magbinta pag matumal ang panahon. Kapag malakas naman yung bintahan, alas dos, alas tres, ubos na po yung ice cream natin. Katulad po niyan, maraming bumibili, so hindi na tayo mahirapan mga idol, hindi na tayo mahirapang mag-ikot-ikot pa. Dito kasi sa amin, ang tinitindahan namin dito mga idol ay mga subdivision. Hindi po katulad sa Maynila tayo na marami pong tao talaga ang makakabili sa ice cream natin. Dito, kailangan mo lang talagang sarapan mo yung ice cream mo para yung mga customer natin, yan, mga suki po yan lahat. So pabalik-balik pa rin sila, sila pa rin ang makabili sa atin. Kasi kung hindi maganda yung ice cream natin, hindi po masarap, di wala na tayong suki. Pa-, paano pa tayo makapagtinda? Katulad po yung bumibili sa akin ay suki ko na po yan. Kapag bumibili sila sa akin, talagang maramihan talaga. Kita nyo naman kung nasa dulo, kumakain na sila ng ice cream. Kaya mas maganda talaga pagka yung ice cream natin ay magugustuhan talaga nila. Para tayong nagtinda, hindi na tayo mahirapang mag-ikot-ikot, hindi na tayo mahirapang maghanap ng mga customer kung sino bibili sa ice cream natin. Kasi siyempre kung hindi masarap yung ice cream natin, kapag matikman nila yan, talagang hindi na sila uulit. So kawawa na tayo. Marami nga palang nagpapasalamat sa akin mga idol dahil sa mga video ko, nakakuha po sila ng mga ideya. So ngayon, nag-umpisa na sila sa pagtinda ng ice cream. Yung iba naman, mas malaki pa yung negosyo nila kaysa sa akin kasi marami silang mga cart, bumili sila ng mga makina, so may mga tauhan na sila, pinapalako. So napakaganda po talaga. So nagpapasalamat din po ako na ganun po ang mga nangyayari dahil hindi ko po akalain na yung mga video ko magugustuhan po nila. Katulad din po dati na naghahanap din po ako ng mga Pwedeng pagkakitaan, pang hanap buhay, kung anong maganda. So ito po yung ice cream na napili ko mga idol dahil wala po itong lugi. Dahil hindi po nasisira yung ice cream natin. Hindi po siya katulad sa mga ibang paninda na pagkain na kapag hindi maubos, talagang masisira talaga. Itong ice cream kapag masipag kang magtinda, talagang kikita-kikita ka talaga dito. Mayroon din po palang nagtatanong kung magkakano bintahan natin sa ice cream natin. So ang bintahan natin sa ice cream mga idol, kung napapansin niyo yung tinapay na yan, twenty-five pesos po yan. Kung napapansin niyo naman yung apa na tinakala natin, twenty-five pesos din po yun. Siyempre, nagtaas na rin tayo ng presyo dahil yung mga ingredients natin nagmahal na rin. Yung tinapay na yan, dati kasi ano lang yan, sampung piso. Ngayon, twenty-five na yan mga idol. Ang pinakamahal nating bintahan dyan, twenty-five pesos lang mga idol, yung malaking apa lang. Depende na sa atin kung mayroon tayong lagayan na malaki, pwede nating presyuhan ng trenta. Yung iba kasi ang ginagawa nila dahil mabibitin sila sa twenty-five, so nagdadala sila ng mangkok, baso. So tatanungin na lang tayo kung magkakaanong puno doon. So siyempre tayong nagtitinda, so alam natin yung magkakaanong puno kung depende sa laki ng baso, depende sa laki ng mangkok. So kailangan dito sa pagtinda ng ice cream, kailangan may pasensya tayo dahil yung mga customer natin hindi po pares-parehas. May mga customer na mababait, may mga customer din na parang gusto na nilang hingiin lahat yung ice cream natin. So ayan mga idol, malapit na maubos yung ice cream natin, kunting-kunti na lang po yan. So pwede na natin pamigay yan. Ganun po ang ginagawa ko dyan, pagka kunting-kunti na lang po yung ice cream ko, so ipamimigay ko na lang sa mga bata na walang pambiling ice cream. Mabuti na lang mayroong naglaro ng volleyball dito, so dito ako nagtatambay-tambay, dito ako nakabinta mga idol. Maganda talaga magbinta pagka ganitong maraming tao para saglit na tayo makabinta, maubos agad yung ice cream natin. Dahil magagaling yung nag-volleyball dyan, so manood muna ako saglit mga idol. Ito na nga mga idol, pauwi na ako sa bahay. Yan, maraming salamat nga pala dahil naubos po yung ice cream natin. Marami din pong nagtatanong sa akin mga idol kung saan ba daw ako nagtitinda. So kung napapansin niyo naman mga idol, yung mga bahay na yan, halos magka-parehas-parehas po yan. Uniform po ang bahay dyan. Sa vision po yan mga idol, dito na po ako nagtitinda talaga. Araw-araw mga idol, yung mga daanan na yan, talagang dinadaanan ko yan araw-araw. Kung napapansin nyo naman, walang katao-tao. So nasa loob po yung mga tao yan mga idol. So napakahirap po talaga kapag magtinda tayo ng ganito na walang katao-tao. Kaya tulad ng sinabi ko kanina na mas maganda talaga pag masarap yung ice cream natin. Kahit papano, makakabinta pa rin tayo. Ayan, kung napapansin nyo yung kabilang subdivision, ayan, pumupunta rin ako dyan minsan pagka hindi pa maubos yung ice cream ko. Yan mga idol. So hanggang dito lang na po yung video natin mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye.